Dear Kuya Berto, ako nga po pala si Rico. At ang ikukwento ko ngayon ay isang pangyayaring halos ikabaliw ko. Isang gabi ng takot na hindi ko akalaing mararanasan ko sa totoong buhay. Nagsimula po ang lahat nang lumipat kami sa isang maliit na bahay sa probinsya ng Antique. Tahimik ang lugar, malamig ang hangin at halos puro matatanda ang kapitbahay namin. Pero may isang bahay doon na laging pinag-uusapan ng mga tao. Ang bahay ni Aling Pura. Isang matandang babae na halos hindi lumalabas ng bahay. Ang sabi ng mga tao, huwag na huwag kang tatambay sa labas ng bahay niya paggabi, lalo na pag may humihiyaw o ngumingiyaw na pusa. Akala ko chismis lang, pero noong naranasan ko na mismo, doon ko nalaman na hindi biro ang mga kwento tungkol kay Aling Pura. Isang gabi, pauwi ako galing ng trabaho. Alas onse na, tahimik ang daan. Habang naglalakad ako ay napansin kong may pusang itim sa gilid ng daanan. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa halos sampu na sila. Tahimik lang silang nakatingin sa akin. Yung mga mata nila kumikintab sa dilim. Tiniis ko lang. Mga pusa lang naman yan eh, sabi ko sa sarili ko. Pero pagdaan ko sa tapat ng bahay nila Aling Pura, bigla silang nagsiingayan. Yung tunog nila hindi normal na miyaw ng pusa, parang iyak ng sanggol. Napatras ako, Kuya Berto. Paglingon ko sa bahay ni Aling Pura, may liwanag mula sa loob. At sa bintana, nakita ko siya, si Aling Pura. Nakatayo, nakatingin sa akin. At sa tabi niya, may tatlong pusang itim na nakapatong sa mesa. Ngumiti siya. Pero yung ngiti niya, malamig, maputla at parang ngiti ng isang bangkay.
Kinabukasan, nagkwento ako sa mga taga-barangay. Sabi nila, yan si Aling Pura matagal nang sinasabing aswang. Maraming pusang alaga pero gabi-gabi may nawawalang manok. Minsan pusa, minsan aso. Pero minsan, bata. Hindi ako agad naniwala. Hanggang sa sumunod na gabi, narinig namin ng asawa ko ang iyak ng anak namin sa kabilang kwarto. Nang takbuhin ko, nakita ko siyang nakatayo sa tabi ng bintana. Umiiyak. Tinanong ko, bakit anak? Sabi niya, si Lola po andyan sa labas. May mga pusang itim. Pagbukas ko ng kurtina, wala. Pero sa lupa, may bakas ng mga paa. Maliliit, bilog, parang sa bata, pero sunod-sunod, paikot. At mismong isa ilalim ng bintana namin. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na kami nakatulog. Tuwing gabi, maririnig mo ang mga miyaw na parang umiiyak. Yung mga pusa, laging nasa bubong. At minsan, may mabigat na tunog ng mga yapak sa kesame. Pero nung sinilip ko, wala naman. Isang gabi, mga alas dose ng gabi, nagising ako sa mahinang kaluskos. Pagbukas ko ng aking mga mata, nakita kong nakabukas ang pinto ng aming bahay. Lumabas ako at doon ko siya nakita. Si Aling Pura, nakatayo sa gitna ng daan. Nakaputing duster, maputla siya at hawak-hawak ang isang pusang itim na patay. Ngumiti siya, tapos bigla niyang nilapit sa bibig niya ang pusa at kinagat ang leeg. Narinig ko yung tunog ng buto na nabali. Tumulo ang dugo sa baba niya, tapos tumingin siya sa akin. Sabi niya, gabi na Rico. Huwag ka nang magpapagabi pa. Sabay tawa ni Aling Pura. Ang tawa niya parang galing sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, pumunta ako sa barangay. Pero sabi nila, matagal nang patay si Aling Pura. Limang taon na. Hindi ako makapaniwala. Sabi ko, paano yun? Kahapon lang nakita ko siya. Pero dinala nila ako sa sementeryo. At doon nakita ko ang puntod niya. May mga kandilang naupos at sa ibabaw ng lapida may mga patay na pusang itim.